Ayan, may order nga sa atin na bonsai materials. At yun na nga, gusto ngang subukan ni sir ng azalea. At medium size na itong napili ni sir. At ang kulay naman nito ay isang purple. May 15, 2023 nga na itanim itong material sa kanyang paso. At may isang taon na nga siya sa atin. At ito nga ang flower na napili ni sir. Dito nga si sir na ang magtutuloy nito. Dito nga pwede na siyang mag-branch selection. At syempre pwede na rin latagan ng wire. At atin na itong i-box. Dito gumamit na ako ng box, masking tape, at syempre ang straw. Ayan, order nga ito ni Sir M ng Calamba, Laguna. At ang isa pa nga niyang order, ang Governor's Plum o ang native cherry kung siya'y tawagin. Ito naman ay isang fruiting, literati style naman ito. At ngayon namang May ang kanilang season para sa kanilang pamumunga. Ganito naman ang sample ng kanyang bunga, ganito naman kapag nahinog na. January 2017, mula nung itinanim ko sa kanyang paso. At 7 years na nga ito sa akin. At wire na lang ang kulang sa material na ito. Ang puno nga na ito ay galing sa Marcot sa kanyang mother plant. At grabe ito kung mamunga. At ngayon naman tapos na natin itong nabalot. Hindi ko na nakuhanan ng ibang mats, Camellia Pink at Strawberry Guavas, ang ilan naman sa kanila. Nandito na tayo sa Victory Liner Cargo at 93 kilos nga ang bigat lahat ng order ni sir. At syempre ang waybill sticker para makaalis na. At maraming maraming salamat sa panonood.